Mga kabrodex, ato'y pasilip ninyo ni uh, ato ang namasa karon na namong gipambuhusan ang mga poste. Ako ipakita ninyo kay para pod updated pod mo. <laughs> Nami dire sa kuan mga kabrodex. Valencia mga kabrodex. Muna mo mga buhos ron karon brodex sa mga haligi. Muna yung mga panday nato mga kabrodex. Wala kay ka shout out diya.
Wala ra sa.
Ah.
Wala ra sa aron.
<laughs> Si. Ito silipon tanan mga kabrodex. Oh. Nanay mga buhos mga kabrodex. Tanahon tanan. Ah. Dili mo maburingan ani mga kabrodex kay makitaan ra ninyo na. Sa ganahan mag-update na ako. Nami sa Valencia karon mga kabrodex. Oh. Nama mga kabrodex. Puro na nanay mga buhos sa poste. Dahil magama na po ni ron og kaning plywood para buhusan na mo og mga minasa mga kabrodex. Agusa to panday to naghakot nagpara kuan dire. Karon mga kabrodex. Oh. Ipasilip na nako ninyo ni ha ang mga haligi dire sa balay ni Inggong. <laughs> Oh. Nananay mga buhos ha. Nananay mga buhos. Dili na na kamahayan ninyo mga kabrodex. Na mga buhos na na. Nampaila na nig mga hollow blocks ron mga kabrodex. Oo. Mo na siya mga resulta ron mga kabrodex rong adlaw. Ipa-update ra ta mo. Sa mga pamilya ni Panday, ah, ero mo kabalaka diha. Kay okay ra mi. <laughs> Bisag apiki na og ano. Daghan ng buling. <laughs> Mga kabrodex. Oh. Kani pahila na po namo ni og hollow blocks mga kabrodex. Magpahila po mi og hollow blocks kani. Daghan kay dire mga kabrodex. Oh. Daghan ng buhos mga kabrodex bago mingga kan. Gamay na lamang to amuha ditong kuan graba. Hmm, dara ba mga kabrodex? Ako'y pasilip ninyo. Ha? Ano ni mga haligi mga kabrodex? Di na magmahay si Busing Inggong ani kay tibay na kay niya mo. Payag aw payag kining balay na puyan. Na, dako biya pod. Rebuyag. Ah, mga kabrodex. Ah, ano yung mga hollow blocks? Pailan ni mga hollow blocks mga kabrodex kining mga kanal. Buhusan na mo na ron dayong pailan. Mo na tirada na ron mga kabrodex para tibay ang balay niya mga kabrodex. Oh. See? Dako ni mga kabrodex. Oh. Ano ni mga simento mga kabrodex.
Og atoa din mga panday na taga Mabinay sa Namangka. Shout out din ninyo tanan dihang duha. <laughs> Mao na yung mga kusgan dire guys. Oh, tanawa ning mga trabaho namo dire guys. Karon ra na adlaw guys ha. Karon magkuan mi magpail mi dire hollow blocks ron. Buhusan namo na eh butang hollow blocks. Ang kabilya. Mao ni siya yung mga diskarte ron diha mga kabrodex. Kay para malig-on jud. Ha? Oh. Kita na ninyo mga kabrodex ha. Hmm. So, salamat sa mga nag-subscribe, nag naki-like and share sa akong YouTube channel. Sana napay mo subscribe nako para matabangan po tao ninyo ako apong YouTube channel. Kay dako-dako pa jud kayo og subidahon ang akong YouTube channel para lang matagdan sa taga YouTube. Ha? Sana maluoy mo, mo-subscribe mo, maki-like and share. Mao ra jud akong gihangyo sa mga mutanaw ani. Salamat kayo.